Pumayat na po ng three. Race three. Lucky Star, Salvaje, Alas, Areglo, Ferry.
Ayaw magsikaway ng mga taga-barangay Sapang. Ayan, oh. Si Kabagis Eric at si Kabagis Alvin. Ayun na yung second race ng uh, semifinal. Nandun na sila. Ang problema, hindi ko lang sila nakikita. Malayo eh. Ayan na, tumatakbo na yata. May umaalikabok na eh. Aba, tumatakbo na nga. Eto na. Nagsisihagunot na. Sino ba yung nauna?
Oh, ayan, nauna. Hinahabol.
sixty-seven ang nauna. sixty-seven. Ayun, nagkakagulo sila doon. Ang nanalo ay number sixty-seven.